Pinahirapan ng ka-vlogger si partner una do. Nagbira. Kanina pa ito. May isang oras ito, no?
Oo, sa oras na ito.
Isang oras ito mahigit.
Kapoy na. Ano na magpapanton? Ha?
Sakit na kami mo?
Ito muna.
Oh. Ilusot mo dito. Dito daw ako mabira.
At medyo meron kang persa-persa pa. Aray, medyo mako na muna konti.
Timbangan mo lang dyan.
Oo, ako nga.
Sabit. Para sabit sa bato ba?
Bugat na lang siguro yan, no?
Marami ako nabirang big eye na tag eighty, seventy, hindi ganito.
Hindi na siya na ako na.
Nagalaw pa pero hindi siya na sa kabigat, oh.
Bigat na ako na.
Talaga mapapalulos ka.
Kaya nga.
Oh. Hindi pang normal ang ano niya. Ang bigat.
Kaya nga. Ay, dungan.
Sakay ka. May isda sila mga ka-vlogger sa malaki, oh. Dito natin birahin. May dugsong na yan. Pangalawang pulunan na yan. Dalawang pulunan. Ito. Diyan sa paper.
Sige, sige. Bitaw. Ah. Bitaw.
Sa'yo yan?
Hmm.
Ano laki dalawa yan?
Sinto Gis.
Hindi, Jess? Malaking bigay yan.
Ito.
Tanggalin mo yung malaking bigay yan. Diyan. Oo. Sandaan na bigay yan.
Bigo. Ah, ako na.
Big eye.
Kaya ito lumba.
Aba, kayo lumba yan. Di, naglumutang na yan.
Ito.
Oo.
Kanina yung, yung, yung kanya pakain ko isa, tumirik na hanggang two hundred di pa.
two hundred?
Oo, di pa.
Ah.
Kanina yung, yung aking upot, bukod ito.
Ay, bukod, bukod naman ito. Sa kabila ka, sa kabila.
Ito, makara tayo dito.
Oh, susunod man sa series. Doon ay puro ka na ng lulos ito. May dugsong na ito.
Ha?
Nakadugsong na kayo ng isang pulunan?
Nalulog ko sabi niya kuya. Eh, ngayon na.
Nayogyog?
Oo.
Ay, big eye ito. Malaki itong big eye. Nubintahan na big eye ba? Isang daanan. Mga ganitong buya na maraming tulingan ay may mga malaking big eye yan. Di mawala yung malaking big eye. Di ba dito nakahuli si Bagyo na malaki? Ay si Bagyo si...
Kaya yung kaninang pigil doon sa may tiran. Taga, taga pinaputo ko yung may tiran.
Ayaw talaga.
Eh, di, at, at di pa makapadlas. Pero ko'y lumba, ay, yung ulo na yun, tagal na sana. Ay, yung kanya katawan eh. Tapos ay, taga, mamaya, ito naman. Nagtirik na.
Hindi yan lumba. Pag lumba ay may magtalon-talon na dyan na kasamahan.
Ah, pag ganun.
Oo, kay tutulungan yan. Hindi yan lumba.
Dito, likuran na tayo. Sunod na <laughs> series.
Sunod mo kasi series oh.
Ay, doon ay wala. Puro ano, lulos.
<laughs> Hindi mo madala to kay Madir man to. Nakatali. Dito oh, para nanakbo na itong minor.
Pag ito yung mugyog.
<laughs>
Pero ito
Grabe na pala nahaba na natakbo dito kay nakadugtong na ng isang pulunan.
oo.
Iyon pala yung binira-bira ni Kanyor kanina sonahan.
Oo. Meron pa ako isa na yung aking panlata ko, pinabay yung musibad ko. Tirik naman diretso. Tumirik siya, naubos two hundred di pa ko.
Ta.
Na, na bukot po, tirik yun ha.
<laughs>
Ah, di ba ano ba hindi tirik?
Hindi oy. Patay yan. Pag tuminig, di man yan makahinga.
Kaya, ano, tirik naman siya.
Hindi makahinga. Lutang lang lagi ang lumba. Nalabas ang ano na yung gawa ng paghinga na yan nila. Parang sa hayop sa tabi. Malumos yan sila pag tumirik.
Susunod lang ako naman ang pagkain.
Sunod baga. Sa yung pataw ko na yun. Hindi ko pala nasabihan si Parobot. Bigayan ito dito.
Kumbaga,
Yung big eye yan. Basta malaking big eye, di ka magpapigil yan.
lutang sul.
Tuloy-tuloy ang takbo na yan pag hindi maglabas ang kuyong na yan. May isang daan na ng big eye. Para din bultuhan.
Oh, tirik siya, hindi man ito lumba. Taga.
Tumirik na eh. Kanina pa pati wala yung lumba.
Ha?
Kanina pa yung nawala na.
Puno-puno pala ito.
Ha?
Oh, ayan na. Ito pala hinanda mo sa bultuhan oh.
Ha?
Ito, may clip.
Yeah.
Kaya pala <laughs> madaming laman ay. Dalawang pulunan.
Yung mga lumba di matitirig ng ng kwan ay, mga two hundred di pa.
Hindi yan natitirik. Palutang lang lagang takbo na yan. Tapos na, nalabas yung ano, nalabas yung napahangin yan sila.
Dito pa hangin.
Malumos ay.
Nagpapabira. Wala na isang kilo yan.
Ha?
Wala isang kilo yan.
Wala. Laki palang bayan ito.
Pang panggabay ito si Utol. May lutang ko.
Lumabas na yata ang kuyong.
Ito. Ano, titirik na naman ito. Ano naman ito kaya. Nagkata na sa bigay. Ang ko yung uh, nalutang. Hangin ka na. Hangin din.
Sawa na siya kakatakbo kanina sa mother no.
Ha? Ano kanina? Baka ito pa pangalawa sa maya ito. Ang kanina.
Linatak mo ito siya?
Huh?
Latak?
Buhay-buhay ito.
Ah, buhay buhay? Ay, malaking big, ano, yung tulingan? Ay, malaking bigay nga ito.
Bigay nga ito.
Bigay yan.
Asulbong.
Malaking bigay yan. Isang daanan.
Strong ang loy mo?
Hmm.
Ah, tibay ang strong. Sinto na strong, di basta-basta.
Hanggang puput.
Ayan.
Ito.
Tumakbo ulit. Laking bigayan ba? Yeah. Pinahirapan ng ka-vlogger si partner una do. Magbira. Kanina pa ito. May isang oras ito, no?
Oo, sa oras na ito.
Isang oras ito mahigit.
Sabi na. Ano na magkabanton?
Ah, yan ang pataw ko. Huwag kang lalayo.
Ha?
Sakit ang kamay mo?
Ito muna.
Oh. Ilusot mo dito. Dito daw ako mabira.
At medyo meron kang persa-persa pa. Aray, medyo mako na muna konti.
Timbangan mo lang dyan.
Oo, oo nga.
Uy, tawas.
Malayo. Ito muna, mamaya ako hindi. Nasa iyo. Alam ko na eh.
Parang sabit sa bahura.
Parang pabigat siya eh.
<laughs> Parang ano ito?
Ha?
Bultuhan ito na bigay. Sabit, parang sabit sa bato ba?
Sige. Mabigat siya eh.
Grabe na. Saglit pala ang hiningal kagad ako. <laughs> Dalawang kamay ang pasurrender nito.
Ha?
Malaki ito. <laughs> Maliit ang bayan nito. Kanina pa nag-surrender kamay mo.
Ay, bugat na lang siguro niya, no?
Marami ako nabirang big eye na tag eighty, seventy, hindi ganito.
Hindi na siya na ako na.
Nagalaw pa pero hindi siya na sa kabigat oh.
Bigat na ako na.
Talaga mapapalulos ka.
Kaya nga.
Oh. Hindi pang normal ang ano niya. Ang bigat.
Kaya nga. Ay, gawan.
Pero malapit na ito.
Bigat na lang eh.
Ang bigat. Hindi na siya nayoko.
Hindi na yung sinakon talaga eh.
Oh, hindi na nayoko oh. Grabe lang bigat.
Hindi pala alam yan.
Ilan?
Tatlo.
Aba. <laughs> Sibol lang ito, walang tingga.
Oh, maliit lang, isang piraso.
Ah. Hanggang suho sa may.
Hmm. Bugat na rin. Hindi siya na, na, nalingon.
Hindi na. Sa kabigat ito. Hindi na nayoko.
Bugat siya naman siya eh.
Oh. Pirmintang ano niya eh. Oh, pirminte. Ibig sabihin, sa kabigat na lang. Pirminte ang bigat niya.
Siguro nga. Oo nga, ano eh.
Ku, ang bigayan, di ba? Doble yung kay Bakote.
Oh. Bigat na lang niya.
Pagbulos siya eh. Upo man siya pero hindi na masyadong ano.
Nakakapanibago pag matagal na di nakabira.
Yung ganyan klase dapat, dapat itatakbo pa eh.
Oh, hindi naman natakbo. Mahinang mahina na ito. Sa kabigat lang, yan mahirap sa malaking isda.
Pag, pag, pag sila mahina na siya.
Pag tumirik na, manghina na. Grabe ang bigat na yan. Kaya nga bultuhan paglutang pa, pinapaspasan ay. Kaya pag tumirik yan na malalim, ah, abutin talaga magdamag. Bersado pa tayo nylon.
Masyado, maraming tao nila eh.
So yun mga ka-vloggers, bali putulin na natin ang video na ito. At mayroon itong parto. Masyado kasi mahaba, kaya dalawahin natin. At mahaba masyado natin video.
Pulis lang siya yung pangat eh.
Abangan nyo mga ka-vloggers at i-upload ko din maya maya ang kabuuhan ng video
Oh.
Takbo na, hindi tatakbo na.
para makita nyo mga ka-vloggers kung anong klaseng isda ito at kung gaano kalaki. So yun, maraming salamat sa inyong panonood.